Sa dinami-dami ng bansa sa buong mundo ay siguradong hindi naman mawawala ang hindi pagkakaintindihan ng bawat bansa. Nandiyan ang away dahil sa nakaraan, mga agawan ng teritoryo, at kung ano-ano pang dahilan ng pagkakaroon ng hidwaan ng mga bansa. Kahit na ang Pilipinas ay isa sa mga bansang tinuturing na masayahin at palakaibigan, ay di pa rin mawawala ang mga bansang may ayaw dito o yung mga bansang hindi natin kasundo. Kaya sa videong ito ay ating pag-usapan ang mga bansang masasabi nating mortal enemy o yung mga bansang nagkaroon ng hindi magandang relasyon sa Pilipinas. Ngunit bago tayo dumako sa ating paksa, disclaimer lamang na ang mga bansang makikita mo sa video na ito ay yung mga bansang mayroong hindi pagkakaintindihan na nagdulot ng galit sa ating bansa o vice versa. Hindi ibig sabihin nito na kapag hindi sila kasundo ng government natin, ay dapat magalit na din tayo sa kanilang bansa. Kaya naman atin ding alamin ang mga naging dahilan ng mga hidwaan ng ibang mga bansa sa ating bansang Pilipinas. Number 1. Hong Kong. Ang Hong Kong ay isang rehiyon na nakahiwalay sa mainland China. Kaya naman, tinatawag din itong Hong Kong Special Administrative Region. Ngunit dahil ang Hong Kong ay nag-ooperate bilang isang independent country, kaya kinoconsider din ito bilang isang bansa. Nag-umpisa ang hidwaan sa pagitan ng mga Pinoy at ng mga mamamayan ng Hong Kong noong taong 70s at 80s. Ito yung mga panahong dagsa pa ang mga Pinoy na OFW sa Hong Kong na naghahangad ng mas mataas na sahod para may pangbuhay sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Napansin kasi ng Hong Kong government ang paglaki ng bilang ng mga Pinoy na may trabaho sa bansa nila at pagbaba naman ng bilang ng mga Chinese na walang trabaho. Kaya ang pangyayaring ito ay naramdaman talaga ng Hong Kong at ng mga residente nito. At ito na nga ang pag-uumpisa ng pag-atake ng mga residente ng Hong Kong sa mga kababayan natin. Bumuo pa nga sila ng Democratic Alliance for Betterment of Hong Kong na naglalayong pababain ang bilang ng mga Pinoy na may trabaho sa bansa nila upang maibigay ito sa mga residente mismo ng Hong Kong. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi pa dyan natatapos ang galit ng mga Hong Kong resident sa mga Pinoy. Bumalik muli ito dahil sa nangyaring hostage taking sa isang bus sa Quirino Grandstand na puno ng mga turistang galing sa Hong Kong na kumitil naman sa walong mga sakay nito. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin natatapos ang pagtira sa mga Pinoy ng mga Hong Kong residents. Patuloy pa rin sa kanilang social media ang pagsasabi ng mga racist comments tulad ng tayo daw ay mga banana sellers at mga katulong.
Number 2. Indonesia. Ang Indonesia ay kapitbahay lang ng ating bansa at halos ang bansa natin at ang Indonesia ay magkapareho, maging sa salita at sa itsura ng mga tao dito. Ngunit sa kabila nito ay sino ang mag-aakala na mayroon din palang hindi magandang nakaraan ng Pilipinas at ang Indonesia? Ang hidwaan naman na ito ay nag-umpisa noong kidnapin ng mga rebeldeng grupo ng Abu Sayyaf ang mga Indonesian citizens na nasa Sulu noong 2016. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagprotesta ang mga Indonesian sa harap ng Philippine Embassy sa Indonesia. Sa kanilang pagprotesta ay kanilang dala-dala ang mga banner na may nakasulat tulad nito. Bukod dito, hindi rin nakaligtas sa masamang karanasan ang ating mga kababayan na nasa bansa nila. Isinisisi naman ito ng mga Indonesians dahil ang Pilipinas umano ay nagiging pugad ng mga rebeldeng grupo. Number 3. USA. Una sa lahat, hindi ba't kaibigan ng Pilipinas ang Estados Unidos? Kaya naman paano tayo magkakaroon ng hidwaan sa bansang USA kung kaibigan naman natin sila? Hindi lang basta't kaibigan ang turing ng Pilipinas sa US, kundi parang isang best friend na rin. Ngunit hindi porket may magandang naging samahan ay wala nang hindi magandang pinagdaanan. Hindi lang sa nakaraan, kundi pati na rin sa kasalukuyan. Masyado lang kasing natabunan ng mabubuting balita, kaya nawala ang mga masasamang karanasan. Ito naman ay ang illustration noong 1899 sa diaryong Boston Sunday Globe. Pinapakita rito ang pagbabagong ginawa raw ng mga Kano sa mga uncivilized na mga Pilipino. Noong bandang 1920 naman ay nagkaroon ng malakihang pag-i-immigrate ang mga Pilipino papuntang Amerika. Maraming Pinoy ang pumunta sa US para sana mabuhay sa tinatawag na American Dream. At sa kasamaang palad ay nagkakamali sila rito dahil hindi naging maganda ang pakikitungo ng mga Kano sa mga Pinoy. Binibigay sa mga ito ang sobrang hirap na trabaho at hindi ito kusang loob, kundi ito ay pwersahan. Naging tuloy-tuloy ang ganitong pagtrato sa mga Pinoy sa US hanggang sa dumating ang 1940s, kung saan pinirmahan ang Nationality Act of 1940 na kung saan magkakaroon na ng citizenship ang mga Pinoy at mapapangalagaan na raw ang kanilang kaligtasan. Ngunit kung ating balikan, ano nga ba ang meron noong 1940s? Kung ang iniisip mo ay ang ikalawang digmaang pandaigdig, ay pwes tama ka.
Magkakaroon ka lamang ng citizenship at magandang buhay sa US kung papasok ka sa kanilang military. At kung nabanggit ko man na naging maayos na nga para sa mga Pinoy ang buhay noong 1940s sa US, pues mali iyon. Masasabi kasi natin na hanggang sa ngayon ay may mga taong ayaw pa rin sa mga Pilipino doon. Hindi lang sa mga Pinoy kundi sa mga kapwa natin Asyano. Nakakabahala na ito dahil sunod-sunod ang mga report at mga post sa social media patungkol sa bagay na ito. Kaya naman, ipagdasal na lang natin ang kaligtasan ng ating mga kababayan na nandoon ngayon. Number 4. Malaysia. Ang Malaysia ay isa na namang kapitbahay na bansa ng Pilipinas. Ngunit madaming bagay ang isinisisi nito sa mga Pilipino. Isa na rito ay ang tayo raw ang nagdala ng mga masasamang tao sa lupain nila. Ito raw yung mga Pilipinong Muslim na tumatawid sa border ng Sabah. Kanila ring sinabi na nasa dugo na raw natin ang pagiging mamamatay tao, magnanakaw at masamang lahi. At kaya raw nagkakaroon ng gulo sa Sabah dahil sa mga Pinoy. Sa mga Pinoy din nila isinisisi ang paghihirap nila dahil sa pang-aagaw daw umano ng mga ito ng kanilang lupain at mga pinagkakakitaan. Paulit-ulit din nilang sinasabi na hanggang sa ngayon ay may utang pa rin ang Pilipinas sa kanilang gobyerno dahil sa mga nagastos ng kanilang mga ospital sa mga nagkakasakit na illegal immigrant na mga Pinoy. Nagastos daw nila ito sa mga Pinoy na sa halip na sa kanilang mga residente. Ang mga sakit na tinutukoy ng kanilang gobyerno ay yung mga nakakahawang sakit na dala-dala ng mga Filipino immigrants sa Malaysia. Number 5. Atin na lamang pagsamahin ang mga bansang ito dahil iisa lang naman ang trato nila sa mga Pinoy. Ito ay walang iba kundi ang Arab Nations. Hindi naman lahat ng bansa sa Arab Nations, ngunit karamihan sa kanila ay sobrang baba talaga ng tingin sa mga Pinoy. Sa dami ba naman ng mga OFW natin na pinapadala sa mga bansang ito ay malaki ang porsyentong nakaranas ng pagmamaltrato. Iba-iba ang kwento ng bawat OFW na nakaranas ng pagmamaltrato. May hindi pinapakain o kaya naman hindi pinapasweldo, may pisikal na pang-aabuso, may mga ginagahasa, at ang pinakamalala ay ang mga kwento ng ating mga kababayan na umuuwing nasa loob na ng mga kahon. Lilinawin ko lang na hindi ko nilalahat ang mga bansa na kasali sa Arab Nations. Meron din namang mga kababayan natin na napupunta sa mabubuting amo. Ngunit mas maraming kwento kasi ang ating naririnig sa mga balita ang patungkol sa hindi magandang karanasan ng ating mga kababayan. Iisa lang ang ating tanong patungkol dito. Bakit naman kaya ganito ang pakikitungo nila sa mga Pinoy? Ito ay dahil mataas ang tingin ng mga taong ito sa kanilang mga sarili. Kaya ang turing nila sa mga naglilingkod sa kanila ay mga alipin lamang.
At dahil pinapasahod nila ito ay pwede na nilang gawin ang mga gusto nila. Nakakalungkot man isipin, ngunit dahil sa hirap ng buhay, madaming Pinoy pa rin ang mas pinipiling makipagsapalaran sa mga ganitong bansa kahit nasa illegal na paraan pa. At heto ang mga bansang may hindi magandang relasyon sa Pilipinas dahil sa di magandang nakaraan. Ngunit sa kabila nito ay mas marami pa rin kaalyado ang bansa natin. Ano naman ang masasabi mo sa videong ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito ay iyong nagustuhan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.